Bagyong Nika, Ofel, at ang huli ay bagyong Pepito. Ito lang naman ang tatlong bagyong na-experience ko dito sa Northern Luzon. Pangsyam na araw ko na ito sa rides na dapat gagawin ko lang ito ng tatlong araw dahil na-stranded ako sa Abra, Claveria, Cagayan at ngayon naman ay dito sa Cauayan sa Isabela. Pero ngayong araw ay pa-exit na si Pepito kaya naman pwede na tayong lumabas sa ating lungga. January ngayong taon nung pinuntahan ko ang bayan ng Palanan sa Isabela. Isa ito sa apat na pinakaliblib na bayan ng probinsyang ito. Ang option mo lang kung gusto mong bumisita doon ay sa pamamagitan ng bangka o eroplano dahil hindi pa tapos ang mga kalsadang ginagawa patungo doon. Sa video na ito ay papasadahan natin ang road network sa Sierra Madre na magkukonekta mula San Mariano, Isabela papunta ng Dinapigue at sa Palanan, Isabela.
Good morning guys! So dito pa rin tayo sa Cauayan, Isabela. Time check natin na ito, alas siyete ng umaga. So maulan pa rin, actually umaambon sa ngayon. Pero paalis na si Pepito, si Bagyong Pepito. Nasa West Philippine Sea na siya. Palabas na sa bansa pero hindi pa siya totally lumalabas dito sa Philippine Area of Responsibility natin. Kaya may mga ganito pa rin senaryo, umuulan. So goal natin ngayong araw ay punta tayo ng San Mariano. San Mariano, Isabela. Titignan natin yung project na ginagawa dyan na kalsada na kukonekta mula dito sa San Mariano papunta ng Palanan, Isabela. So yun yung isolated na mga bayan ng Isabela na ito pinag-uusapan natin dito. Uh, kung maalala nyo, naipakita ko na sa inyo yung Palanan, Dinapigue rin, naipakita ko sa inyo. At may mga kalsada doon na ginagawa na kukonekta doon sa coastal area ng Isabela at isa na yung sisilipin natin ngayong araw. Kain muna tayo mga brother. Good morning ulit. Dito tayo sa Naguilian, Isabela na. So ito yung sumunod na bayan from Cauayan kung saan tayo nanggaling. Tapos mayroon pa pahiwalay na kalsada dito sa unahan. Papunta yan ng San Mariano. seven forty-nine ng umaga. Maga pa naman, kaso nga lang. Grabing ulan na to, walang tigil. Nakakapikon kapag uh, gantong klaseng panahon na nagbablog ka. Ang hirap gumawa ng content. <laughs> Siguro tambay muna ako dito mga tatlong oras o dalawang oras. Patilain muna natin ng konti itong ulan. Kaso parang mabagal ata yung usad niya paglabas kaya hanggang dito uma umaambon pa rin, umuulan pa rin.
Mga quarter to nine na to ng umaga, lumalabas na si Haring Araw finally. So kung ganito lang yung panahon at nagsimula na rin namang lumabas si Haring Araw, baka pwede natin idiretso na to pa uwi.
Ito, malapit na tayo. Kakanan na tayo dito sa may kanto. Gamo! Benito Soliven. At parang dalawang bayan ang madadaanan natin dito. So bago San Mariano ata ay Benito Soliven. Mga ilang ilang minuto pa kayo hanggang ano, San Mariano? seventy. Pupunta ako sa San Mariano. Oo. Hindi, hindi ako pupunta doon. Silipin ko lang yung ginagawa. Oo. So goal natin mga brother ay silipin lang. Hindi tayo dediretso ng Palanan ha. May nagtanong kasi sa akin kanina. Tinatanong niya kung pwede daw daanan. Dito tayo sa bayan ng Benito Benito Soliven. Naku po, wala na naman si Haring Araw. <laughs> Ang bagal naman ng usad ng bagyo na yan. Basta huwag lang umulan kasi malaking kalaban natin ito eh. Hindi tayo makapag-video at lahat-lahat na. Lahat pornada yan. Okay lang naman kulimlim. Welcome San Mariano. Alright. Good progress. Ah, ito na yung uh, Municipal Hall ng San Mariano. Ang cute din yung Jimny na ano, Suzuki, ano. Ang liit. <laughs> Tapos four by four. Panalo. Alright, malapit na tayo sa may rotonda. Ito na yung poblasyon ng San Mariano. Ito na yung rotonda mga brother. Kakaliwa tayo dito. Ba't parang may mal mali. Tama ba pinasukan ko? So far yung kalsada naman papunta rito galing sa may Maharlika Highway ay maganda. Sementado naman. All the way. Magandang time to para mamingwit. Yung mga maliliit na ano na isda. Isdang ilog. Naalala ko nung bata ako, pumupunta rin kami sa ilog eh. Naggagayon, nag, nagninet.
Mga isdang biya. Mga maliliit yan pero ma- malasa. Masarap yun. Pinapaksiw. Ah, pakasarap. <laughs> Ayun, Mina, Minanga. Barangay Minanga, tama. We're on the right track. Okay lang, sige. Kumulimlim ka lang, huwag ka lang umulan. Parang awa mo na. So itong kalsada na to, bale, ito na mismo yun. Ito yung dudugtong doon sa paakyat sa bundok. Don't let me down. Don't let me down. Ah, la, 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 la. Uy, huwag kayong lakas ng signal ng dito, Sim. Wait lang ha. Maganda yung tanawin, no? May signal lang dito rito. Dito, Sim. Bihira kasi mag-set up yung dito ng mga cell sites nila sa hindi main road. So halimbawa, kinikater lang nila sa may bandang uh, Maharlika Highway, di ba? Main road yan. Huwag kayong ganda ng view dito mga brother, parang para lang din sa may Aguinaldo, Ifugao. Rolling Hills din. Barangay Binatog or Binatog. No, damagak man. Abay, di na ito dala niya ar-aram ay dinda nga mapanjay Palanan. Dire diretso lang ito eh. Ito na yata yung tulay. Ito na nga. Binabaha na tayo rito. Hindi naman sobrang ano to, malalim. Malakas nga lang yung agos. Let's go, isa go! Eto na, may nakikita na akong landslide.
So dito pa lang tayo magsisimula talaga makakita ng akyatan na sa bundok. Wala aside doon sa main road kanina na dinaanan natin galing sa bayan ng o galing sa poblasyon. Eto na, medyo rolling hills na itong dinadaanan natin. Rolling hills. Ano ba itong saluyot? May mga tanim sila dito saluyot eh. Saging at malamang ano rin, um, mais. Kasi ang mangyayari kasi dito ay kukonekta tong kalsada na to doon sa ginagawang kalsada rin doon sa Dinapigue, Isabela. So kung hindi man tumatapos sa ngayon, eh at least mapapakinabangan to ng mga farmers pag-transport sa kanilang mga produkto. Oh ha? The Rolling Hills of San Mariano. Mahaba na itong nababiyahe natin. <laughs> Ayun, kita ko na. Kita ko na yung paakyat. Parang uh, ang tutumbukin ng kalsada na to ay yung pagitan ng Palanan at saka Dinapigue, Isabela. So doon ngayon yung crossroad, doon ngayon magmi-meet etong ginagawang kalsada from Dinapigue naman. At saka ito. <laughs> Time check natin, alas diyes ng umaga. Alas diyes in punto. <laughs> Putik mode na tayo. Vitamins ni Rosa, putik.
Ang lalim ng putik niya. <laughs> Ang lalim ng putik. Oops! Ah, ah, huwag mo akong bibitin. Ay! May kahoy dito. <laughs> Parang may army base dito ah. <laughs> So ito na bale. Hi guys, so ito na bale yung pinakadulo ng nasisementong part ng kalsada. Saktong-sakto at uh, meron na ring landslide dito. Kung tinitignan ko to sa mapa, ay napakalapit na nito sa ano, sa Dinapigue, banda rito sa Dinapigue. O sa mapa lang yon. Pero ang actual nun ay malayo pa talaga. So yung mga gustong pumunta daw ng Palanan, galing dito sa San Mariano, aabot daw ng dalawang araw. So matutulog kayo sa gitna ng Sierra Madre kung gusto niyo maglakad mula dito. Pwede rin naman trekking, ano, magandang adventure din yan. Tapos lulusot kayo sa Dinadungan, sa may White Beach na sa Palanan. Tapos uh, let's say taga Manila ka, sakay na kayo ng bangka. Mula Palanan naman papunta ng Dilasag, Aurora. Sabay from Dilasag punta na kayo ng uh, Baler, I think. At least sa paraan na to, na-traverse mo na yung malaking bahagi ng Sierra Madre kung gusto niyo lang mag-adventure. Yung pinakadulo. Yan. Punta ron. Palipad na lang tayo ng drone. Sa kabilang side ng kabundukan na to, yung part ng uh, Dinapigue. Papunta doon naman ng konti. Papunta yun ng Palanan. Tapos na tayo dito. Time check natin, ten fifty-seven ng umaga. Maaga pa naman. So pwede ko pang idiretso na to hanggang Tarlac. Medyo mas mabagal nga lang yung biyahe natin dahil nga basa yung kalsada pa. Pero buti na lang dito, hindi, hindi tayo inulan. Kaninang umaga talagang paulan na yun eh.
Tapos nagpahinga lang ako dun sa restaurant sa may Naguilian para patilain. Eventually tumila naman, so good job. <laughs> Pinagbigyan ng aking request. Na-stranded na tayo ng nine, pang nine days ko to actually. Buti na lang at na, napuntahan ko rin to. Isa sa mga pakay ko rin dito sa Isabela tong daan na to. At uh, kunin ko pa yung gamit ko actually sa may hotel kasi iniwan ko yung mabigat na gamit ko doon para mas madaling bumiyahe ngayon. Ang ganda nung nakuha nating Sea of Clouds dyan kanina. Ang ganda nun. Epic din, epic. Oh. Hindi. Guys, meron ako nakausap na Bombay. Kanina dito, <laughs> pinara niya ako. Sabi niya, pwede na daw dumiretso doon. Baka naman ang tinutukoy niyang kalsada na pwedeng Divilacan ay yung Ilagan to Divilacan Road, hindi yung pinuntahan natin. Pero sabi niya, yung pinuntahan mo, sabi sa akin, yun yung pwedeng dumiretso na sa Divilacan. Pero I, I doubt na yun yung uh, gusto niyang sabihin. Anyway, shoutout sa'yo, sir, kung nanonood ka. <laughs> May nakita akong kalsada doon pataas kasi, yung dulo nung pinuntahan natin. Kaso nga lang, masyado nang malusak. May barikada na pating ano, landslide kanina. Nakita niyo rin naman. So mag-e-effort pa tayong tatawirin yung mga landslide na yun para lang makapunta sa taas. Kung uh, ang dadaanan mo ay Ilagan to Divilacan Road, pwede yun mga brother. Actually may napanood na akong video dun eh. Ang gamit pa nga niya G S, B M W G S three hundred or three hundred ten. Yun yung gamit niyang motor. Pinasadahan niya yung gilid ng bangin na kalsada. Pwede naman, hindi naman pala sobrang kitid or kipot. Pero syempre, dahil nga nag-uulan na, eh, hindi na natin alam kung anong nangyari doon. Inisip ko nga baka nag-landslide uli yun. Kasi part yun ng landslide, tapos gumawa lang sila ng parang trail doon sa gilid. <laughs> Eh, gilid ng bangin din. <laughs> Di ba? Adventure. Bagay, kung adventure lang din naman ang hanap mo, eh di, pwede. Pwede, pwede. Laki ng nilamon ng tubig dito. Kitang-kita dito yung mga ibang parts ng parang isla na part ng mainland. Kinain niya, ayan o.
Hindi ko alam kung anong sakop na ito. I think part to ng Naguilian. Malalim pala tong tubig na ito. Kasi yung parang matatangkad na punong kahoy dito, parang halos lamunin na niya.